Kamusta? Ngayong araw ay tatalakayin natin ang isang kalunos-lunos na kwento tungkol sa babaeng nagngangalang Karen Buckley. Si Karen Buckley ay ipinanganak noong nineteen ninety-one. Nakatira siya kasama ang kanyang mga magulang, sina John at Marian, sa County Cork sa timog kanluran ng Ireland, isa sa pinakamalaki at pinakamahalagang lungsod sa islang bansa ng Ireland. Ang bayang ito ay medyo maliit, kaya lahat ng tao sa lugar ay magkakakilala. Ang mga bata sa lugar na ito ay madalas ding magtipon at maglaro ng magkakasama. Dito rin niya natagpuan ang isang grupo ng mga kaibigan na napakalapit sa isa't isa at nagmamahalan. Inilalarawan ng mga tao si Karen bilang isang taong napakasensitibo at malumanay. Siya ay matalino at sa emosyonal na aspeto, masaya siya kapag pinapansin ng mga tao. Bukod pa rito, siya rin ay isang taong napakasipag at ambisyosa, kaya palagi siyang nakakakuha ng matataas na marka sa buong panahon niya sa paaralan at pagkatapos makapagtapos, kusa niyang pinili ang kursong nursing. At tulad ng alam ninyo, sa kanyang malumanay na personalidad at pag-aalala sa iba, medyo bagay sa kanya ang trabahong ito. Habang siya ay nag-aaral sa University of Limerick, nagtrabaho siya bilang isang waitress para magkaroon ng dagdag na pera para sa kanyang mga gastusin. Sinabi ng kanyang mga kasamahan sa trabaho na masaya silang makatrabaho siya at siya rin ay isang positibong tao na palaging nagbibigay ng enerhiya sa kanila dahil palagi siyang nakangiti. Bukod dito, si Karen ay isang tao rin na mahilig maglakbay at noong nasa unibersidad pa siya, nakapunta siya sa Thailand at South America. Nang makapagtapos siya sa nursing, lumipat siya sa Inglaterra upang magtrabaho sa isang ospital sa Essex. At dito niya natuklasan ang kanyang tunay na hilig, ang pagiging isang therapist. Dahil dito, gumawa siya ng one hundred eighty degree na pagbabago sa kanyang karera at bumalik sa pag-aaral upang kumuha ng degree sa larangang ito. Tulad ng nakikita ninyo, para magpatuloy sa larangang ito, kailangan ni Karen ng master's degree para maging isang propesyonal na therapist. Noong twenty fifteen, lumipat siya sa Glasgow upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Glasgow Caledonian University. Dito, nakahanap siya ng isang apartment at nakitira kasama ang tatlo pang estudyante. Bilang isang masayahin at palakaibigang tao, madali siyang nakipagkaibigan sa kanila at mabilis na nakibagay sa kapaligiran. Tulad ng karamihan sa ibang mga estudyante, si Karen ay namuhay din ng isang malayang buhay tulad ng pag-inom at mahilig makisalamuha upang makakilala ng mga bagong relasyon. Noong gabi ng Abril eleven, twenty fifteen, para sa kanyang party, nagsuot si Karen ng itim na jumpsuit at leather jacket at isang pares ng pulang high heels. Pagkatapos uminom sa bahay, nagpasya ang grupo na pumunta sa Sanctuary Nightclub sa West End, Glasgow. Ang oras ng kanilang pagdating sa lugar na ito ay bandang hating gabi at pagpasok nila sa club, nagpatuloy sila sa pag-inom at pagsasayaw. Bandang alauna ng madaling araw, tumayo si Karen at sinabi sa kanyang mga kaibigan na magbanyo lang siya sandali at babalik din. Tapos ay sumiksik siya sa gitna ng mga nagsasayaw na tao para pumunta sa banyo. Ang kanyang mga kaibigan ay nagpatuloy sa pagsasayaw at pag-inom. Gayunpaman, matagal na oras na ang lumipas ngunit hindi pa rin bumabalik si Karen. Ang kanyang pagkawala ng ganoon ay lubhang di pangkaraniwan dahil hindi siya ang tipo ng tao na aalis nang hindi nagsasabi. Bukod pa rito, hindi pa niya kinukuha ang lahat ng kanyang mga gamit, kaya paano siya makakauwi? Ang ilan ay nag-isip na baka mayroon siyang biglaang kailangan, kaya sumakay siya ng taxi pauwi. Ilang oras ang lumipas, nagsimula ng magsara ang party at bumalik na ang lahat sa kanilang apartment. Sabik din silang hanapin si Karen upang ikwento ang mga masasayang nangyari pagkatapos niyang umalis. Ngunit mabilis nilang napansin na ang apartment ay walang tao, walang anumang ingay. Lahat sila ay nakaramdam na mayroong mali. Agad nilang tinawagan at tinext siya para tanungin kung nasaan siya. Ngunit sa kasamaang palad, walang anumang tugon. Gayunpaman, dahil sila ay may sapat na gulang na, hindi nila ito masyadong pinansin at inisip na baka may pinuntahan siya at babalik kapag nahimasmasan na. Gayunpaman, kahit lumipas na ang susunod na araw, hindi pa rin umuwi si Karen at wala pa ring anumang tugon mula sa kanya. Sa oras na ito, lubos na silang natakot, iniisip na baka may masamang nangyari sa kanya, kaya mabilis silang nag-report sa pulisya. Noong gabi ring iyon, opisyal na idineklara si Karen bilang nawawala. Agad ding dinala ang tatlo niyang kaibigan sa istasyon ng pulisya para sa interogasyon. Ang mga magulang ni Karen ay agad ding naabisuhan tungkol sa pagkawala ng kanilang anak. Dahil sa matinding pag-aalala, sa loob ng dalawampu't kwatro na oras mula nang mawala si Karen, mabilis na pumunta ang kanyang mga magulang sa Glasgow at lumabas sa media upang humingi ng tulong sa publiko. Hindi nagtagal, may ilang tao ang lumapit upang magulat na nakita raw nila si Karen noong gabi na siya ay nawala. Sinabi nila na bandang one ng madaling araw, tila lumabas siya ng club at nakita nilang kausap niya ang isang hindi kilalang tao. Pagkatapos mag-usap, sabay silang umalis sa direksyon na salungat sa daan pauwi sa kanyang bahay. Walang sino man ang nakakakilala sa lalaking ito at hindi rin alam kung bakit nagpasya si Karen na umalis nang hindi nagsasabi sa kanyang mga kaibigan. Ito ay tila nagpapatunay na ang lalaking iyon ay maaaring may alam kung saan nagpunta ang dalaga. Matapos ang dalawang araw na walang balita, sa wakas ay nakatanggap ng sumunod na impormasyon ang mga pulis. Sinabi ng taong iyon sa pulisya na habang nagjogging malapit sa isang parke, aksidente niyang natagpuan ang isang handbag sa loob ng basurahan. Nang buksan niya ang bag, natagpuan niya ang mga I D ni Karen. Nagkataon din na ang lugar kung saan natagpuan ang bag ay ilang milya lang ang layo mula sa club. Ang bagong ebidensyang ito ay lubhang nakakabahala dahil lalong naniniwala ang mga investigador na ang may gawa nito ay maaaring sinusubukang sirain ang ebidensya at tumakas sa batas. Apat na araw na ang lumipas mula nang mawala si Karen at sinabi ng pulisya na lubos silang nababahala para sa kalagayan ni Karen. Ang lugar kung saan natagpuan ang kanyang handbag ay kasalukuyang nakakordon habang pinalalawak ng pulisya ang kanilang paghahanap sa mga kalapit na lugar. Makalipas ang ilang panahon, natagpuan din ng pulisya ang lalaking nakausap at umalis kasama ni Karen. Ang pangalan niya ay Alexander Pacteau, dalawamput isang taong gulang. Sa oras ng kwentong ito, siya ay ipinanganak at lumaki sa isang medyo may kayang pamilya. Nag-aral din siya sa isang paaralan malapit sa kanilang bahay at may isang grupo ng malalapit na kaibigan. Ngunit habang lumalaki sa panahon ng puberty, ang kanyang pamumuhay at personalidad ay naging mas maprerebelde at matigas ang ulo. Hanggang sa maghiwalay ang kanyang mga magulang, lalo pa siyang naging mas magulo. Pagkatapos ng hiwalayan, hindi nagtagal ay nalugi ang negosyo ng kanyang mga magulang at ang kanyang ina ay lumipat sa ibang lugar matapos makuha ang kustodiya sa kanya. Matapos ang pangyayaring ito, kinailangan ni Alexander na baguhin ang kanyang marangyang pamumuhay at maging mas simple. Sa halip, ang ganitong pamumuhay ay tila mahirap at hindi makatarungan para sa kanya. Napilitan siyang mag-aral sa isang pampublikong paaralan sa lugar. Gayunpaman, hindi rin nagtagal ay huminto siya sa pag-aaral. Noong Nobyembre ng parehong taon, sa edad na labing pito, nasangkot si Alexander sa isang malubhang aksidente sa sasakyan at nakomatose ng ilang linggo. Pagkatapos magkamalay, hindi na siya makagalaw at kinailangan niyang matutong maglakad muli. Ang prosesong ito ay tumagal ng higit sa anim na mahahabang buwan at naging hadlang sa kanya sa sumunod na taon. Dahil hindi makakilos, maraming libreng oras si Alexander. Dahil din walang magawa, nagsimula siyang makipagtalo at gumawa ng gulo sa kanyang ina at pinalaya siya sa bahay. Nagsimula siyang lumipat sa kanyang ama, ngunit tila hindi rin siya tinanggap doon. Nagpatuloy siyang makipag-away sa kasintahan ng kanyang ama at muli, pinalayas siya sa bahay. Pagkatapos palayasin, tumuloy siya sa bahay ng isang kaibigan. Sa panahong ito, nabubuhay lamang siya mula sa kanyang disability benefits. Minsan, nagtatrabaho rin siya ng part-time sa isang garden center kapag kailangan niya ng pera. Bukod dito, nagbebenta rin siyang illegal na paputok. Sa community center, tila kilala siya ng lahat at itinuturing siyang isang gentle giant, isang magalang at disenteng kaibigan. Minsan, siya rin ay isang masayahing tao at medyo kaakit-akit at halata namang marunong siyang magsalita para makuha ang loob ng iba. Gayunpaman, walang sino man ang nakakaalam kung ano ang itinatago sa kaibuturan ng kanyang pagkatao. Bagamat hindi pa sigurado kung siya nga ang suspect, hindi niya maiiwasan ang hinala dahil siya ang huling taong nakakita kay Karen. Dahil dito, noong hapon ng Lunes, nagpasya ang pulisya na pumunta sa kanyang apartment upang mag-imbestiga. Ngunit laking gulat nila, nang pagpasok nila, ay mayroong napakatapang na amoy ng bleach. Pagkatapos halughugin ang apartment, napansin nila na ang kanyang kutson ay mukhang kakaiba at katakataka. Kaagad siyang inimbitahan sa istasyon ng pulisya. Dito, tila napaka-relax ni Alex at sinabi sa pulisya na noong gabi na nawala si Karen, totoong nag-usap sila at nagpasya silang pumunta sa kanyang lugar para magkaroon ng relasyon. Umalis daw si Karen bandang four ng madaling araw. Pagkatapos, nagbigay pa siya ng isang nakakabahalang impormasyon sa pulisya. Aksidente raw na nadulas si Karen at nauntog ang ulo, na naging sanhi ng kanyang pagdurugo. Labis din daw siyang natakot matapos mabalitaan na nawawala si Karen. Napansin ng mga detective na sinusubukan niyang punan ang mga patlang sa oras sa pamamagitan ng sobrang pagbabahagi ng impormasyon, at ito ay ginagawa niya para makuha ang tiwala ng mga tao. Agad ding kinumpirma ng mga investigador na posibleng may dugo nga ni Karen sa kama.
Ang pulisya ngayon ay may sapat na impormasyon para humiling ng search warrant habang si Alexander ay dinala sa isang motel at binantayan. Nang suriing mabuti ng mga investigador ang kanyang apartment, natagpuan nila ang ilang sample ng D N A. Kinumpirma nila na tumutugma ito sa D N A ni Karen at para sa pulisya, sapat na iyon para ituring siyang isang espesyal na suspek. Makalipas ang dalawang araw, ala uno fifty-five ng hapon, si Alex ay pinigil sa isang lokal na Starbucks. Pagkatapos, natagpuan ng mga investigador ang isang sulat kamay na papel sa kanyang bulsa at sinasabi nito ang lahat. Habang sa isang banda ay muli siyang iniimbestigahan, sa kabilang banda naman ay patuloy na hinalughog ng pulisya ang kanyang apartment. Ang iba naman ay nag-imbestiga sa mga kapitbahay sa paligid. Gayunpaman, wala sa mga kapitbahay ang makapagbigay ng maraming impormasyon at karamihan sa kanila ay walang gaanong alam tungkol sa kanya. Nang maglaon, nang ipost ng pulisya ang kanyang impormasyon sa mga forum para humingi ng tulong, nakatanggap sila ng isang tawag. Sinabi ng taong ito na si Alex ay may kasunduan sa isang may-ari ng farm na umupa ng espasyo sa halagang ten pounds bawat linggo kasama ang isang bodega sa farm. Matapos marinig ang balita, mabilis na nagpadala ng mga investigador upang tingnan ito. Pagdating doon, agad nilang nakita ang isang tumpok ng sinunog na damo malapit sa bodega. Pagpasok at pagsuri sa loob, nakita nila ang isang malaking asul na plastic barrel na walang takip. Nang silipin nila ang loob, laking gulat nilang natuklasan ang isang katawan na nakatago. At syempre, walang iba kundi si Karen. Tila siya ay nakababad sa isang kemikal na likido at ang katawan ay natutunaw. Pagkatapos ng autopsy, hinala ng forensic expert na tila siya ay matinding sinaktan. Bukod dito, nakita rin nila ang maraming sugat sa kanyang mga kamay at braso. Dahil sa mga ebidensyang hindi mapapabulaanan, mabilis na inaresto si Alex. Nagulat ang pulisya matapos ang malalim na investigasyon sa kanyang nakaraan dahil sa katotohanan, mayroon siyang mahabang kasaysayan ng kriminalidad. Ang una niyang paglabag sa batas ay ang paggawa ng pekeng pera noong siya ay tinedyer pa. Ang sumunod niyang akusasyon ay mas malala pa.
Noong siya ay labinsyete taong gulang, siya ay inakusahan ng pagtangkang saktan ang isang daan kwatro na taong gulang na babae matapos niya itong sundan at sa kabutihang palad, isang dumaraan ang nakarinig ng ingay at sumugod upang iligtas ang babae. Mabilis na dinala si Alex sa korte. Ngunit sa kabila ng mga testimonya ng maraming saksi at ng biktima, iginiit niya na nadulas lamang siya habang sinusubukan siyang saktan ng babae. Nakakabaliw na naniwala ang hurado sa kanyang kwento. Sa kabila ng mariing pagtutol ng mga saksi at ng biktima, si Alex ay pinalaya kaagad nang walang anumang parusa. Ang kwento ni Karen ay mabilis na naging sikat sa lahat ng balita at ang unang biktima ni Alex ay muling lumitaw upang alalahanin ang kanyang nakakakilabot na karanasan. Nang tanungin ng mga imbestigador si Alex, natagpuan nila ang katawan ni Karen sa mismong bodega na kanyang inupahan at ito ay isang malaking ebidensya laban sa kanya. Pagkarinig ng balita, mabilis niyang binago muli ang kanyang kwento. Bagamat sa pagkakataong ito ay inamin niya na sila ni Karen ay nag-away, sinabi niya na si Karen ang unang umatake sa kanya at siya ay nagtatanggol lamang. Hindi niya sinasadyang mapalo siya sa ulo gamit ang isang wrench na natagpuan niya sa mesa. Ang pulisya ay patuloy na naglabas ng ebidensya at sa katunayan, natagpuan nila ang D N A ni Karen at maraming lupa mula sa farm na dumikit sa kanyang sasakyan. Ito ay nagpapatunay na siya ang pumatay at naglipat ng katawan ni Karen sa farm upang itago ang ebidensya. Hindi pa doon natatapos, hinanap din nila ang data sa kanyang telepono at nakita nila ang mahabang listahan ng search history tungkol kay Karen matapos siyang mawala. Bukod dito, nag-google din siya tungkol sa mga katangian ng sodium hydroxide at ito rin ang kemikal na ginamit niya para ibabad ang katawan ni Karen. Dahil sa mga ebidensyang ito, imposibleng maitanggi ang kanyang krimen. Kaagad na inaresto ng pulisya si Alex at sinampahan siya ng kasong pagpatay. Sa wakas, umamin din siya. Noong gabi ng Sabado, Abril onse, twenty fifteen, si Karen ay kasama ang kanyang mga kaibigan sa club. Nagkataon, naroroon din ang grupo ni Alex, ngunit walang sino man ang magkakakilala habang nagpa-party. Bandang higit alauna, nagpasya si Alex na lumabas para manigarilyo at nagkataon na si Karen ay lumabas din para magpahangin, kaya nagkita sila at nag-usap. Habang nag-uusap, nagpasya silang maglakad sa kalsada at ang kapansin-pansin dito ay tila hindi sila naglalandian o walang anumang pisikal na kontak.
Matapos mapanood ang video na ito, hinala ng lahat na sa oras na iyon ay inalok ni Alex na ihatid siya pauwi at doon na siya sinaktan ng matindi. Ayon sa ulat ng autopsy, ang oras ng pagpanaw ni Karen ay dalawampung minuto matapos siyang umalis sa bar. Siya ay pumanaw dahil sa matinding trauma mula sa malakas na puwersa sa kanyang ulo at hinampas ng isang bagay na naging sanhi ng kanyang subdural hemorrhage at pagkabali ng bungo. Pagkatapos patayin si Karen, nagmaneho si Alex papunta sa isang lokal na parke upang itapon ang kanyang handbag bandang one twenty-six ng madaling araw. Pagkatapos, binuhat niya ang katawan ni Karen paakyat sa kanyang apartment bandang two ng madaling araw. Binalot siya sa bedsheet at natulog sa kama kasama ang katawan. Pagkagising kinabukasan, nag-google si Alex kung paano itatago ang katawan at nakita niya ang sodium hydroxide. Bandang nine forty-two ng umaga, nagmaneho siya papunta sa isang kalapit na tindahan, bumili ng guwantes at nine na litro ng sodium hydroxide. Pagkatapos, pumunta pa siya sa isa pang tindahan para bumili pa ng naturang kemikal. Pag-uwi sa bahay, inilagay niya ang katawan ni Karen sa bathtub at sinimulan ang proseso ng pagtatago ng bakas. Gayunpaman, may isang bagay siyang hindi inaasahan, na ang pag-decompose ng katawan ay matagal at ang kanyang kasama sa bahay ay maaaring umuwi anumang oras. Kaya, para mapabilis ang proseso, pinaghiwalay niya ang katawan ni Karen at ibinuhos ang kemikal sa loob nito. Bandang five ng hapon, habang pauwi na ang kanyang kasama, mabilis niyang binuhat pabalik si Karen sa silid tulugan. Kinabukasan, bago sumikat ang araw, itinapon niya ang ginamit niyang sandata sa isang kalapit na kanal. Muli siyang nagmaneho papunta sa kalapit na tindahan upang bumili ng alkohol, disinfectant at ilang mga lighter. Pagkatapos ay bumalik siya sa bahay para itago ang anumang bagay na sa tingin niya ay maaaring maging ebidensya. Pagkatapos, nagmaneho siya papunta sa farm na kanyang inuupahan upang sunugin ang lahat. Pagkatapos ay bumalik siya. Isinilid si Karen sa isang malaking plastic barrel, iginulong palabas ng bahay, dinala sa farm at bumalik sa bahay para maglinis. Sa di inaasahan, sa oras na ito, dumating ang pulisya sa harap ng kanyang bahay upang kausapin siya. Dahil sa lahat ng ebidensya, noong Setyembre ng parehong taon, siya ay hinatulan ng habambuhay na pagkakakulong na may minimum na sentensya na tatlumpu't tatlong taon.
Habang binabasa ang sentensya, inilarawan siya ng hukom bilang isang taong walang puso at napakalupit na halos wala nang masabi ang hukom para ilarawan ang kanyang karumal-dumal na krimen. Ako rin ay sumasang-ayon. Kayo ba? At iyan ang kaso natin ngayong araw. Mayroon ba kayong mga saloobin? Mag-comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood hanggang sa huli. Paalam at hanggang sa muli.